Mahal, deserve naman niya yon. Dahil masipag naman siya dito sa bahay. At isa pa, nag-aaral naman siya ng mabuti.
Pwes, iba na ngayon. Ilang beses na niya itong ginawa. Hanggang ngayon, hindi pa siya umuwi galing eskwelahan.
Bakit nagkaganon tong batang to?
Marahil dahil sa mga barkada niya. Halos magdamag na ikipag-usap sa cellphone niya.
Dapat, pinaalam mo sa akin agad, mahal.
Hay naku, Masong! Ikaw na nga bahala pagsabihan niyang anak mo. Nagsasawa na ako. Masyadong pasaway.
Mahal!
Saan na kaya yung batang yun? Kagabi pa siya hindi umuwi. Baka mamaya maunahan pa siya ng ama niya.
Mahal?
Ako, ito na nga kasi sinasabi ko.
Mahal, kumusta? Oh, bakit parang problemado ka?
Eh paano? Wala pa yung anak mo. Ilang beses ko nang tinatawagan pero hindi nagri-ring ang cellphone niya.
Ganon? Nagpaalam ba siya sa'yo? Kung saan siya pupunta?
Hindi siya nagpaalam. Ilang beses na tong nangyayari.
Ano kayang ginagawa ng anak ko? Bakit inumaga na siya ng uwi?
Ikaw naman kasi, simula nang binili mo siya ng bagong cellphone, palagi nang ginagabi at inuumaga ng uwi.
Ha? Bakit hindi mo sinabi sa akin agad?
Ikaw eh, pinamihasa mo kasi. Lahat ng inihiling niya, binibigay mo.
Mahal, deserve naman niya yon. Dahil masipag naman siya dito sa bahay. At isa pa, nag-aaral naman siya ng mabuti.
Pwes, iba na ngayon. Ilang beses na niya itong ginawa. Hanggang ngayon, hindi pa siya umuwi galing eskwelahan.
Bakit nagkaganon tong batang to?
Marahil dahil sa mga barkada niya. Halos magdamag na ikipag-usap sa cellphone niya.
Dapat, pinaalam mo sa akin agad, mahal.
Hay naku, Masong! Ikaw na nga bahala pagsabihan niyang anak mo. Nagsasawa na ako. Masyadong pasaway.
Mahal!
Ay, mga pagdalo sa ato. Makinis eh.
Una yung boy. Nagkinis mo't ken nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ta.
Ito ni, GR4 Extreme Degreaser. Mahit nga pangikat ti ko ata, ti tumangkin nga grasa. Tam na eh.
Mabalin mo lang dilugan ko ah.
Nagdalos ni.
Ito na yan, nagsilingay. Nay,
May tayo. Tam na eh, nagdalos sa kadena na ni. Oh.
may kat pa iso nay.
Kulang ata, ibabad mo lang ti 3 minutes to 5 minutes sa mo kuskusin.
May kat no kan.
Tam ni, nagdalos ni.
Terus kan pa iso nay. Kapit kanino motor ato eh.
Kanyak ah.
Kaya motor mo ay.
Pahatak ko na nga pagbayad ko.
Sayang ay. Nagkalas mo na din sukat mo.
Di ba alay, basta tumaray.
Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingan na eh. Kung pa makita mo lang is nakadagrasa na ah.
Oh. Kita man eh.
Pagagatangan nga ikasta.
Di TikTok, Lazada, Shopee, da.
Mabalin og gurdura may salang.
Balay, basta da pagbayad mo.
Gurdura to mga raw ta gamitin mo di kadina. GR4 degreaser. Oh.
Kita mo na eh. Magmayat buya na ya, dalos ni.
Nagkinis nga rin na eh.
Tay, paano po?
Kawaan ka ng Diyos, anak. Saan ka galing? Bakit inumaga ka ng uwi?
Tay, pasensya na po. Inumaga na po kasi kami natapos sa group research.
Ah, ganun ba? Ilang beses ka daw tinatawagan ng nanay mo, pero hindi ka daw niya makontak. Anong silbi ng cellphone mo?
Tay, saktong nalobat po kasi ako kaya hindi po ako matawagan ni nanay.
Ah, ganun ba? Ilan ba kayong magkakasama sa grupo nyo?
Tatlo po kami, Tay.
Ganito, asan yung cellphone mo?
Nandito po, Tay.
Gusto kong tawagan mo yung mga kasama mo. Tanungin mo sila kung may tatanggap pa sa iyo, kung papaalisin kita dito sa bahay.
Tay.
Sige na, tawagan mo na sila.
Hello, Brian. Pwede ba akong makituloy dyan sa inyo kung papaalisin ako dito sa bahay?
Naku tol, pasensya ka na. Masyado na kaming marami dito sa bahay. Pasensya na.
Oh, may dalawa pa. Sige, tawagan mo.
Hello, Mark. Pwede ba akong makituloy sa inyo kung paalisin ako dito sa bahay?
Hello, pare. Naku, pare, pasensya na. Nakita mo naman kung gaano kami kagulo dito sa bahay. Tsaka baka magalit si tatay. Pasensya na, pre.
Oh, huwag kang mawalan ng pag-asa. May isa pa. Sige, tawagan mo.
Hello, Chris. Pwede ba akong makituloy dyan sa bahay niyo kung sakaling paalisin ako dito?
Naku pare, pasensya ka na. Maliit lang itong tinitirahan namin. Subukan mo na lang kausapin sila pare Raymart at Brian. Sige na pare, umiiyak pa yung kapatid ko eh. Oh.
Anak, diyan mo makikita ang tunay na ugali ng mga sinasamahan mo. Ang tunay na kaibigan ay makikilala mo sa oras ng kagipitan. Oh, asan sila ngayon? Yung mga taong halos ipagpalit mo sa pamilya mo kaysa sa kanila.
Tay, ayoko pong umalis dito sa bahay.
Yun naman pala, anak. Bakit halos ayaw mong umuwi dito sa bahay? Yan ang sinasabi ko sa'yo. Hindi mo iniisip ang mga taong nag-aalala sa'yo. Hindi mo ba iniisip yung nanay mo na nag-aalala at napupuyat na naghihintay sa'yo? Imbis na tulungan mo siya, andun ka nagbababad kasama ang mga barkada mo. Dahil ayaw mong magpaistorbo, dahil kasama mo sila. Ganun ba? Yung mga pinaglalaanan mo ng oras, nasubukan ba nila na alagaan ka kung may sakit ka? Sino gumagawa lahat ng yun? Ang nanay mo, di ba? Anak, hindi ako galit sa'yo. Naisip mo ba kung ilang overtime at puyat bago ko nabili itong cellphone na to para sa'yo? Binili ko to dahil masipag ka. Tinutulungan mo ang nanay mo. Pero ngayon, binabawi ko na ito. Hanggat hindi ko nakikita na nagbabago ka at ma-realize mo lahat ng pagkakamali mo, hindi mo ito makukuha sa akin.
Tay!
Mali yata talaga ako. Halos ipagpalit ko sila sa mga barkada ko. Pero ngayon, nakita ko kung totoo ko silang mga kaibigan. Hindi pala. Wala na palang handang tumulong sa akin sa oras na kailangan ko sila. Maling-mali talaga ang nagawa ko.